Sa oras ng kalamidad, ang pagiging handa at maagap ay makakapagligtas ng buhay. Sa iyong palagay, sa oras ng matinding pagbaha, ikaw ba ay handang tumugon sa mga emergency needs ng iyong pamilya o mahal sa buhay? Narito ang ilang mga payo at guidance mula sa eksperto. Bago bumaha.
Okay, number one, we have to stay informed. Dapat nakikinig tayo sa mga reliable news agencies. Alamin din natin ang location ng mga evacuation centers at ang daan papunta rito. Okay, we also have to create a communication plan. Isa sa mga tips na pwede natin gawin is like a message in a bottle. Lagay kayo ng sulat doon kung nasaan kayo, sino-sino ang mga kasama nyo, seal it, at itali nyo sa pintuan ng inyong mga bahay. Isa pa sa mga halaga na kailangan natin gawin ay ang paghahanda ng isang go bag. Bago pa mangyari yung pagbaha, siguraduhin yung naka-charge na ang mga electronic devices nyo at palagi natin tatandaan, bago pa lang bumaha, mag-evacuate na tayo, makinig tayo sa utos at simulan na natin bago pa magdilim. Bago tayo umalis ng ating mga tahanan, huwag niyong kakalimutan na i-disconnect yung mga power utilities para siguraduhin maiwasan natin ang sunog at lalo na maging sanhi ito ng electrocution.
Paano naman kung bumabaha na?
Biglaan, flash flood na dumating, walang warning, kailangan natin pumunta agad to a higher ground. Kung it's too late, kung nasa isang building ka naman, umakyat ka na lang sa mas higher floors. Kung may alaga tayong mga hayop sa bahay, kung dadalhin natin sila sa evacuation center, ay magdala rin tayo ng basic necessities para sa kanila. Kung sakali namang wala tayong choice kung di iwanan sila sa ating mga tahanan, be sure na hindi sila nakatali at wag na wag niyo silang ikukulong sa cage. Makinig po tayo at sumunod po tayo sa instructions ng ating local government units. Sila yung magsasabi sa atin kung kailangan natin lumikas. Hanggat maaari po, iwasan natin lumangoy o maglakad sa baha. Unless na lang po na kinakailangan natin na lumusong sa baha para iligtas ang mga sarili natin. Magdala po tayo ng empty water bottles para po magsilbing flotation device. Huwag po tayong sisisi dahil napakarami pong debris na pwede sa ating makasugat or pwede po tayong matrap sa ilalim ng tubig. Maging maingat din po tayo sa electrocution, lalo na po kung hindi pa po napapatay yung electricity sa ating area. Kung kayo naman po ay may sugat after nyong lumusong sa baha, kailangan po ninyong linisin ang inyong mga sugat gamit ang sabon at tubig na malinis. At siguraduhin po nating takpan o i-dress po natin yung ating mga sugat.
Pagkatapos ng baha, ano naman ang dapat gawin?
Siguraduhin po natin magpa-check sa mga medical professionals or sa mga tumutulong na doktor sa mga evacuation center. Siguraduhin po natin lumayo tayo sa mga naiipon na tubig matapos po ang pagbaha dahil maaari po itong mag-contain ng hazardous chemicals, mga bagay po na maaari makasugat at lalong-lalo na dahil maaari na pong ibalik ang mga power utilities at maaari po itong maging sanhi ng pagkakuryente. Lumayo din po tayo sa mga lugar kung saan po ginagawa ang mga emergency operations para hindi po tayo maging abala pa po para sa mga rescuers at mga medical personnel. At kung meron na rin po kayo ulit means to communicate to your families, ipaalam po natin sa kanila ating mga kondisyon at kung nasaan po tayo sa mga oras na iyon. Bago po tayo bumalik sa ating mga tahanan, siguraduhin po nating magpaalam sa local authorities para po malaman natin at masiguro natin na ligtas na nga at maaari na tayong bumalik sa ating mga sarili-sariling tahanan.
May mga pagkakataon na kakailanganin nating sagipin. Huwag magpanik at gawin ang mga sumusunod na steps.
Kung tayo naman po ay natrap sa ating mga tahanan, maaari po tayong sumigaw at humingi na lang ng tulong at wag na po tayong mangahas na tumawid sa mga baha, lalo na po sa mga malalakas na agos ng tubig. Mainam din po na alamin natin ang mga local emergency hotline sa ating komunidad, lalong-lalo na po ang barangay number, yung local communities at yung national helpline. Maaari din po tayong gumamit ng pito or whistle dahil mas mainam po ito kaysa sa magsisigaw po tayo ng ilang oras para humingi ng tulong. Pagdating naman po sa low light or low visibility scenarios, lalo na po kung malakas ang ulan, maaari po tayong gumamit ng flashlight para po tumawag ng atensyon ng ating mga kapitbahay o mga rescuers.
At may mga pagkakataon na tayo naman ang sasagip.
Number 1, reach. Gumamit po tayo ng mga mahahabang bagay na maaari nating ipang-abot sa mga biktima ng baha para po madala natin sila sa kaligtasan. Number 2 is throw. Magbato po tayo ng kahit anong klaseng bagay na maaaring lumutang tulad ng empty water bottles or kung meron po tayong salbabida ng mga anak natin, maaari din po itong makatulong. Number 3 is row. Ito po yung kung meron tayong maliit na kayak, maliit na bangka, ito po yung time kung saan tayo magsasagwan. Kailangan lang po natin tandaan na ingatan po natin dahil hindi po madaling magsagwan lalo na kung malakas ang agos ng tubig. Sa last step po, which is step number 4, is go. Tandaan po natin, ito po yung pinakahuling step. Ito po yung wala na tayong ibang choice kung hindi lumubog din po sa tubig. At siguraduhin po natin kung gagawin po natin ito, tayo po mismo ay merong flotation device at kaya po natin lumangoy papunta sa kaligtasan.
Ilan lang yan sa mga kailangang matutunan ng ating mamamayan dahil ang sakuna ay walang pinipiling oras at lugar. Ang mga banta sa ating buhay ay maaaring iwasan sa pamamagitan ng maagang pagkilala sa mga tamang interbensyon. Eka nga nila, mas mabuti ng handa kaysa magsisi sa huli.
Okay mga ka-tune in, panahon na naman ng kalamidad, so maging maalam tayo sa mga bagay. Mag-ingat palagi at palagi tayong maging handa. Ingat mga ka-tune in!